Kumusta? <laughs> Kumusta kayong lahat? Ay, upo muna ako. Kumusta kayong lahat? May tao sa likod ko. Sino ga ire? Sino ba yan? Sino yan? Lily? Lily! Maglaro muna kami. Punta ka. Ipaprank ko si Lily, ah. Lily! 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 Hello? Lily! Hello? Lily! Lily! Minaw? Hello? Lily! Mana si Lily? Lily na batig na. Lily! Lily! Hello? Hello? Lily! Lily! Lily, oh! Lily, oh! Hello? Hello? Lily! Hello? Uy. Okay, balik tayo sa topic. Tapos na ako maglaro. Ayun, gusto pa niya maglaro. Sit. Sit. Lily. Sit. Sit. Lily, sit. Sit. Ow. Hello, hello, hello. Okay, balik tayo sa topic. Meron akong isi-share sa inyo. Alam nyo naman, may bago na naman pumasok sa utak ko. <laughs> Gusto ko kasi siyang sabihin or gusto ko na kayo naman ang magbigay ng opinion kung tama ba 'to mga pinagsasabi ko. <laughs> <laughs> Meron akong itatanong sa inyo. Ito itatanong ko ha. Dapat ka bang magsisi dahil di ka nakapagtapos sa pag-aaral or dapat ba na magsisi ka dahil hindi ka nakapagtapos sa pag-aaral? Para sa iyo, ang pag-aaral ba ay solusyon para makaahon sa kahirapan? Yun tanong ko ha. Pag may sasagot ah. Okay. Ano? Ow. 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 Hello? Tingnan mo ang kamay niya, ang laki. Hello? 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 Lilo? Lilo? Ang laki ng aso na to. Siguro 10 kilo to, 15. May tanong, oh. Ako unang sasagot nito ha. Para sa akin, ng pagtatapos ng pag-aaral, dapat bang magsisi ka? Hindi. Kasi marami namang yumayaman na hindi nakakapagtapos sa pag-aaral eh. 'Di ba? At saka bakit kailangan mong ipilit sa sarili mo na kailangan makapagtapos ka ng pag-aaral? Eh kung di naman kaya, kung di naman afford. Maswerte na lang yung taong nakapagtapos sa pag-aaral kung yung nagpursige talaga sila. Nahanapan nila ng paraan para makapagtapos sila. 'Di ba? Para sa akin, kasi yung mga natutunan mo sa school, sa eskwelahan, di naman yan naa-apply sa totoong buhay. Yung pamamaraan lang kung paano mo isolve yung problema sa school, ganun din ma-apply mo dito. Pero yung mga pinagtuturo ng teacher nung ano, wala naman, di naman lumalabas. Ano ba? Meron pa akong isang tanong. Dapat bang kailangan makapagtapos ang mga anak mo kasi di ka nakapagtapos? Para sa akin, kung magkakaroon ako ng anak, kung gusto niya mag-aral, mag-aral siya. Kung ayaw niya mag-aral, di wag. Hindi yung pipilitin ko dahil gusto ko makapagtapos siya dahil hindi ako nakapagtapos. It's a choice. Kung gusto niya, sponsoran ko siya. Kung ayaw niya, wag pilitin. Kasi in the future, siya lang din naman ang magdadala sa sarili niya eh. Hindi ba? Para sa akin lang ha, iwan ko kung tama ako. Pag mali ako, comment kayo. <laughs> And then, meron akong tanong na naman na, dapat din bang hindi sila makatapos dahil hindi ka nakapagtapos? Ito naman, mali naman to para sa akin. Kasi, porke hindi ka nakapagtapos sa pag-aaral ay pilitin mo rin yung anak mo na hindi mag-aral. Kung gusto mag-aral ang bata, dapat suportahan mo. Kasi, Parang advance yung utak nila eh. Yung, gusto ko ganito yung mangyayari sa buhay ko. Gusto ko ganyan. Yung parang nakahilira-hilira na lahat ng mangyayari sa buhay niya. Pinaplano na niya. Kaysa naman sa, 'di ba, mas kung tutuusin, mas maganda talaga yung nakapag-aral kaysa sa hindi nakapag-aral. Kaso nga lang, kung hindi ka nakapag-aral, di mo kailangan ipilit ang sarili mo na mag-aral ka. 'Di ba? At saka kung hindi ka nakapag-aral dahil wala kang pera or walang nag-sponsor sa'yo or wala, wala talaga, di mo kailangan sisihin ang sarili mo dahil hindi ka nakapagtapos. Maraming yumayaman na hindi nakapag-aral. Ang totoong nakakayaman sa tao, utak. Kung paano mo ikot-ikutin ang buhay. Okay? Ayo, ito lahat ng mga pinagsasabi na to, tamang-tama to sa akin eh. Kasi alam mo yung kabataan ko, ang daming, oh, mag-aral kang mabuti, mag-aral kang mabuti, ganyan-ganyan. Pero hindi naman eh. Maraming nakapag-aral, tambay lang din sa bahay. Maraming nakapagtapos. Pero naging ano lang sa bahay. Kasi nag-asawa, nabuntis. Yung iba naman nabaliw, yung iba nagpakamatay, yung iba namatay. Ganun ba? Life is not perfect. Merong nakapagtapos, namatay. Merong di nakapagtapos, pero buhay. Kaya dapat maging masaya tayo kung anong meron tayo. Dapat kung anong meron sa atin, i-appreciate natin. Hindi natin ikumpara yung sarili natin sa iba. Kasi iba tayo eh. Sa natutunan ko dito, sa salita na to, tamang-tama to sa akin. Oo. Balik tayo. Kung may tanong lang ako, dapat ka bang magsisi dahil di ka nakapagtapos sa pag-aaral? Yun lang. Bye-bye. Thank you.